Hello mga idol, uh, dito tayo ngayon sa no, viewpoint ng Ternate, Cavite. Dito sa may ano mga idol, kabundukan. Uh, binisita natin yung mga unggoy. Yan oh mga idol. Papakainin natin ng saging at saka dinalhan na rin namin sila ng ano, cookies. Yan, papakainin natin sila mga idol kasi malaya sila rito sa ano, kabundukan. Ayan na mga idol, uh, umpisahan na natin yung pagpapakain sa kanila. Kasi marami sila. Yan no mga idol, oh, nagkalat sila oh. Yan oh, patakbo-takbo sila. Nagkalat sila sa ano, sobrang dami. Pero mababait naman yan mga idol, hindi naman sila nangangagat. Basta ano, uh, bibigyan mo lang sila ng pagkain yan oh. Kusa silang lumalapit. Kumbaga, tuwang-tuwa rin sila, tumatalon-talon sila, yan oh. Nagbabaras-baras pa sila sa mga ano, kawayan mga idol, yan oh. Tuwang-tuwa rin sila na ano, nabibigyan sila ng mga ano, pagkain. Yung mga iba nagtatago, oh. Parang natatakot pa yung mga iba, yan oh. Malalaki na rin sila mga idol, meron pa yung mga ano, may anak na maliliit. Yan oh. Tuwang-tuwa sila sa ano, pagkain na binibigay namin, sabay takbo. Yan oh. Ayan, sinarili niya na oh. Kinain niya na lahat. Ang laki yan oh. Inahin.
Din sila kumakain. Kinuha niya ulit. Oh. Hindi niya.
Ang utak oh.
Hmm.
Kinu siya na lang na kumain.
Sige na lang. Oh! Lapit mga anak! Oh!
Oh, sarap sabi niya.
Eh, iba, iba, iba. Wow!
<laughs>
<laughs> Ah! Lapit! Oh!
Marami sila oh.
Dami na, naglabasan na.
Ang laki yan oh.
Oh! Oh! Binigyan niya rin yung baby niya, oh. Ayan, meron pa. Meron pa kaya dito, akyat. Ayan yung baby. Oh! Oh, saluin mo. <laughs> Hindi mo sinala.
Basta kasi dyan. Kami pa dun.